Hello po. Saan po dito may swimming pool na malapit? Dito po, papasok dito. Ah, okay, sige. Thank you po. Ayun, papasok na dito. Dito, papasok. Di ba? Running Man. Saan? <coughs> Saan akong nagkamali? Tatanong tayo. Tao po. Tao po. Tao po. Ay, may ano. May altar sila guys. So, ang ganda. Oh, may chapel sila. At may mga fish sa ilalim. Tao po. <coughs> Tao po. Tao po. Ay, dito ba may swimming pool? Ay, sa kabila. Sorry, pumasok kami. Oy, mali kayo, lumabas kayo. Sorry po, sorry. <laughs> Pwede may dumaan dito. Eh, thank you. Buti mabait sila kuya, hindi nagalit. <laughs> Thank you.
Hatid ko po.
Okay. Salamat po. Sa inyo rin yun?
Ay, hindi po. Kay Lola po.
Ah, okay. Ayun guys, mababait ang tao dito. Dito, dito, dito daw.
La. Ito daw po tingnan yung pool.
Oh.
Dito po yung tayo.
Ah, dito. Dito daw, dito. She, dito. Alba, sumunod din kayo dyan sa dinaanan ko, ha? <laughs> Sumunod din kayo.
Ay.
Ah, dito. Magkano po ang ano dito?
Ay, dito. Wala nga lang po si Lola.
Ah. Pero pwedeng ano, mag-swimming ngayon?
Parang hindi po. Hindi po.
Ah, bawal ngayon.
Opo, kasi po, ang ano po dito, kunyari po ng swimming ngayon. Tapos po, pag umalis yung guest, tinatanggalan po ng tubig para po pag maliligo po, saka po lalagyan po.
Ah. Or bukas, pwede?
O siguro po,
Ah, ito guys. Oh.
kaya lang maraming ano po.
Ayun guys, ang pool nila.
Tapos dito po, dalawang kwarto. Tapos may banyo po dito.
Okay, ayun guys, may dalawang room doon na cottage.
Wala, ang lalim. Lalagyan ng
Oo. Ang ginagawa, tinatanggalan daw ng tubig. Pag ano, tsaka ano.
Kunyari po, kunyari po nagligo kayo ngayon.
Oo.
Pagkapalis niyo po,
Magkano po ang ano po? Para, ano, bukas?
4 to 5.
Pwede ba bukas?
Biyernes Santo na bukas eh.
O Saturday.
Magkano? Pwede po.
Sabado de Gloria.
Umaga.
Tapos may video okay na rin po.
Magsama ng video okay. Magkano po ang ano?
Hindi ko po sure eh.
Ay,
Tapos
Eh, actually guys,
kuya.
doon po, binibuild po namin yung Chateau area.
oh, ang ganda ng mga ano nila, video okay ano nila din.
Oo.
Yung chateau area po, yung pwede niyo po ipalit yung mga baso.
May slinky coin pa kaya.
Ah, okay.
Tapos,
Oo. Yan guys, may mga ano sila.
Mga magkano kaya, kuya? Nakalagay.
hindi ko lang po sure eh. Pero basta po, inano niyo po yan. Inano sila, kasama na po yung dalawang kwarto.
O, kunin nyo na yung number ni Kuya.
Pati sa taas. Saan po ba kayo nag-stay?
Agata! Diyan lang kay Nanay Kikay sa may kanto ng Ramirez. Kunin mo yung number ni Kuya para ano.
Sige po.
Yeah. Okay. Kuya, ano number mo?
0977 27 50 552.
77 27 50. Ano po pangalan mo, kuya?
Tapos,
Kim.
Kim.
Kuya Kim. Ayun.
Kuya Kim. Sige po.
Kuya, i-message ka namin kung pwede Saturday, no?
Okay po. Tapos ang banyo po natin.
Nandyan.
Ito po. Ito po, may shower area din po.
Oo, kung magkano lahat.
Balak niyo po magstay po ba or overnight or
Kapag hindi, Day tour, day tour lang.
Hindi, day tour lang, siguro swimming lang.
Lang. Kasi dyan lang kami.
Nandito lang malapit.
Ano pong name niyo po?
Ah, Agatha and Archie.
Okay po.
Oo.
Ah.
<laughs> Ang pangit ng aapan. Ah, in short.
Sa ngayon po, nire-renovate pa. Pero may mga nag-artila na rin po kasi.
Ah, oo nga. Ah, talaga. Pero wala kang estimated kung magkano.
Hindi ko po sure eh.
Ayun. Ayun. Basta kuya, i-message ka namin.
Okay po.
Oo.
Pero ang target date niyo po bukas.
Kung hindi bukas kasi Holy Friday, di ba?
Ay, opo, Sunday.
Hindi, Saturday siguro, Sabado de Gloria.
Saturday na anong oras po?
Ah, siguro ano, before lunch. Oh.
Umaga, kuya.
Ah, umaga, ayun, umaga. Kasi guys, gusto ng mga bata kasi mag-swimming daw. Eh, ayun, naghanap kami ng, ito, may masuswimingan din dito. Kasi, ha?
Katoliko po ba kayo? Katoliko po.
Opo, opo. Oo, Catholic rin.
Meron na.
Oo. Text na lang kami. Pag may message siya, kuya, sa'yo, ha?
Okay po.
Thank you, Kuya Kim.
Thank you po. Ingat po.
Okay, thank you. Ayun, guys. Balik na kami. Ayun, mga bagets. Ayun, sunog. Sunog ngayon ako. Kasi nung ano.
Dito ako.
Ah, dyan ka ba? Nandito ako.
Ano ka ba, be? Baliktad din pinuntahan mo, be.
Ayun, sorry, baliktad nga.
Ano pala to, side by side?
So, ang ganda niya ng car na to, side by side nung ano.
Kaya lang lang.
Ayun.
Kano kaya doon? Ano ba naman yun? Wala man lang. Wala man lang siya estimate.
Wala silang alam.
Wala nga siya masabing presyo eh.
Oo.
O sabihin niyo, sana sinabi niyo, ay, pwede po ba kami na lang magpresyo?
Hindi, may number nga, may number.
Ito may
Text na lang ni Agatha mamaya para malaman.
Sana sinabi ko, huwag ka na po magpresyo, 20 pesos mo bawat ulo.
<laughs>
Ayaw mo magsabi.
Hindi ko pala alam.
Pero yung tubig, tubig ilog, gusto mo yun?
Sabi ah.
Yung tubig na
Pero maganda, hindi,
Hindi tubig ilog talaga.
siya lang hindi.
pero maganda,
Pwede na, oo.
Pwede na.
tinatanggalan daw nila.
Malinis.
Tinatanggal daw nila.
Lang na, ano, carry na kasi so, carry na, pag sa ating lahat, oo.
Okay rin na, no? Oo. Aarte pa ba tayo? Ayan, lalakarin mo lang yung ano.
Pero dyan, di ba, mayroon din naman dyan?
Mahal yata din.
Alam ko kuya, meron sa Ramirez.
Ay, nakapag ano na tayo doon, di ba?
Sa Ramirez.
Ay, hindi, di ko, Ramirez, dito sa baba.
Oo.
Hindi ko pa napupuntahan yun. Kayo ba, napuntahan niyo na?
Pero magkano doon?
Hindi ko alam. Sabi na ni Tito Boy, meron daw sa Ramirez.
O di kasi Saturday de Gloria lang tayo pwede.
Ha?
Ang ganda oh.
Wait lang. Kay Mayor.
Ang ganda.
Isa.
Ano mamaya, pag malamig-lamig na, puntahan natin sa Ramirez, ha?
Ay, ang ganda ng sasakyan.
Oo, spoiler.
Ano spoiler?
Ayun.
Ano ba yung Lexus ba?
Ah, next one.
Dapat pinicturean ko.
Actually, malapit lang pala. Ayun.
Yo.
Yun guys, malapit na yung bababa. Kasi Saturday pa kami pwede mag-swimming para bawal bukas kasi Holy Friday. Tsaka ngayon wala naman eh. Kaya yun.
Sis, buksan mo yung gate, ah.
Mamaya. Nandito na kami guys. Bye for now.
Naku.